Nandyan, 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 nandyan.
Ayan na, sa layo ng biyahe, pumayat na si Malo. <laughs>
Sa layo ng biyahe, bawas.
Oh, ayan, oh, sa mga suki ni Malo, ito na siya. Oh. <laughs> Ayan. Dito tayo. Ayun siya, oh. Oh. Dito tayo sa kamay ni Jesus sa Lukban. Alright. Mm. Wala na yung mga pwesto. Dito yung mga pwesto dati, yung mga bilihan na souvenir. Asa na sila? Ayun, nandun. Sarado kasi Sabado yata. Mm, ayan, oh, oh.